Ganito naman ang gawin mo sa Graham crackers, napakasarap at patok pang negosyo. Gilingin lang natin ang two packs na Graham crackers. Kailangan din natin ng isang lata ng condensed milk. Any brand naman po ay pwede nyo pong gamitin. Haluin ng maigi at masahin para makagawa tayo ng smooth dough. Dapat ganito ang texture niya. Gagamit din tayo ng two packs chocolate filled marshmallows. Hatiin ito. Mag-scoop ng one half tablespoon, pantay lang dapat para hindi tayo malugi. Bilugin ito at i-flatten. Lagyan ng chocolate filled marshmallows sa gitna. Isara ulit at bilugin. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos. five pesos ko lang itong binebenta para maubos agad.
eighty-five piraso lahat ang nagawa ko.
Gagamit din tayo dito ng chocolate filled pillows. At i-coat dito ang ginawang Graham balls. Napakasarap nito, try mo. Ilagay lang sa transparent container dahil i-display ito sa tindahan. Napakasarap nito at patok pang negosyo.